Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw to. So yan, ngayong araw meron ako sa inyong isi-share at sasabihin kung paano ko ba ginawa at paano nangyari. So, yung sa pagbi-breed kasi natin ng rabbit, katulad ng video natin dyan dun sa breeding season, kung napanood nyo, eh meron tayong mga rabbit na nag-false pregnancy, yung hindi nagbuntis, kahit pinasampahan natin o pinasampahan natin na successful yung breeding na ginawa natin. So, ngayon kasi, eh, nag-breed tayo ng rabbit kasi nga meron sa ating mga order na rabbit gagamitin sa school nila, gagamitin sa thesis nila na mga estudyante dito lang sa Bicol. So, ngayon, yung brinid ko eh 5 pirasong rabbit, pero yung 5 pirasong rabbit na yon, eh lahat yon eh nanganak ng maayos, walang nag-false pregnancy. So, paano ba natin masisigurado na talagang manganganak lahat at magiging positive yung pagbubuntis ng lahat ng ating rabbit? So, ano ba yung sekreto ko at bakit hindi ko ginawa doon sa breeding season? So, yung ginawa ko kasi doon sa breeding season, eh, pinasampahan ko lang sila at di ko sila pregnancy check kung talagang buntis ba o hindi. So, ngayon, sasabihin ko sa inyo yung aking sekreto kung paano ko ba ginagawa na para maging 100% yung pagbubuntis ng inyong mga alagang rabbit na hindi kayo mag-aaksaya ng mahabang panahon. Kasi syempre, once na brinid mo, magantay ka ng isang buwan. Pag hindi nanganak, ibibreed mo naman, sayang yung isang buwan. Kasi syempre, nagpapakain tayo. So, ngayon, i-share ko sa inyo. Kasi kung tatandaan nyo, dun sa video natin, meron tayong mga nanganak. Katulad nito, meron tayong pito. Pito yung anak niya, andyan lahat. So, dito naman sa kabila, eto, ngayon pa lang nanganganak. So, ine-expect ko na nung 16 dapat siya manganganak, yung January 16 ko siya brinid. So, ine-expect ko ngayong February 16, kaya lang 18 na ngayon. So, na-advance pa siya, na-delay pa siya ng bali 2 days. 16, 17, 18, no, 2 days yung pagka-delay ng panganganak niya. Ngayon lang siya nanganganak. So, tanghali ngayon, pumunta ako para magpainom. Pero tingnan niyo naman. Yan. 7 na yung anak niya. Pagdating niya, meron pang nanganganak siya kanina na saktuhan ko. Kaya lang nahuli yung bunot ng ating cellphone. Kaya di natin na video, sayang. Nakita niya sana. Kaya yan. Kung mapansin niyo, madugo pa yung nanay. Paupuin na. Hindi na. Hindi natin na-istorbohin. So, eto naman yung iba. Yan. So, marami. So, yan guys. So, paano ko ba ginawa? Ano ba yung sekreto natin kung paano natin napagbuntis talaga yung ating mga rabbit na 100% na nagbuntis talaga lahat? So, eto na yung aking sekreto. So, guys, once na brinid nyo yung inyong alagang rabbit, At talagang gusto nyo silang magbuntis, syempre pag i-breed nyo yung rabbit, ganun nga dun sa breeding season natin o yung dun sa breed, kung paano mag-breed ng rabbit, meron tayong video dyan. So, yung babae ang ipapasok mo sa kulungan ng lalaki. So, after mong i-breed, mga 2 or 3 times na masampahan yung inyong babaeng rabbit, kailangan nyo nang alisin sa cage yung babae at ibalik nyo na sa kulungan nila. So, eto na yung sekreto doon. Simula nung brinid nyo, after 5 days, yung babae, ibabalik nyo sa kulungan nung lalaki. So, kung na-breed na siya, bakit pa kailangang ibalik after 5 days? So, eto kasi yung isa sa way na rin para malaman nyo kung talagang nagbuntis ba yung rabbit nyo o hindi nung 5 days na nakalipas na pinasampa nyo sila. Kasi, unang-una, yung rabbit after 5 days, pag binalik mo sa lalaki, nagpasampa, ibig sabihin, hindi siya nagbuntis nung unang pagpapasampa nyo, kaya magpapasampa siya ulit. At pag yung rabbit naman ay pinasok nyo sa lalaki, gumagawa ng ingay at tumatakbo dun sa lalaki na parang takot na takot, kailangan nyong alisin kaagad yung babae, ibalik sa kulungan niya, at yun yung time na masisiguro nyo na talagang positive na buntis at 100% na buntis yung inyong alagang rabbit. So, kaya yan, yun lang naman yung sekreto. So, kaya magagawan naman ng paraan kung talagang may hinahabol. <laughs> So, ganyan, hindi lang sa, dahil may hinahabol tayong quota kasi nga meron sa ating mga order. So, ganun lang naman yung ginagawa ko pag kinakailangan talaga na gusto kong masiguro na talagang dapat magbuntis lahat. So, nung sa video natin sa breeding, hindi ko naman masyadong siniguro, di ako nag-pregnancy check, di ko rin yun ginawa kasi yung parang kung sino lang yung magbuntis kasi wala tayong, ano tawag dyan, yung talagang buyer na naka-reserve. So, parang chance buyer lang yung hahanapin natin doon. So, pero madali namang mag-dispose ng rabbit, especially pag yung sa may mga bata, pang pet, bumibili ng isang pares, dalawang pares. Kung minsan nga, isa lang yung binibili kasi pang alaga lang. Inaalagan pa kung minsan sa loob ng bahay. So, yan guys, kung gusto nyong masiguro yung pagbubuntis ng inyong mga alagang rabbit, yun lang naman yung kailangan nyong gawin. Kaya lang, syempre, sa ganung paraan, meron kang risk na tinatawag. Kasi yung rabbit nyong babae may stress, kaya kailangan once na pinasok nyo sila dun sa kulungan ng lalaki at para lang ipa-check, para lang ma-check nyo kung talagang positive na buntis o hindi, eh kailangan maagapan yung maalis ka agad. Agad-agad. Tapos konting pagkabalik nyo sa kulungan ng babae, konting himas-himas para kahit papano mapunan ng kahit kaunti yung Yung parang nadadala kasi yon, parang natakot eh. So yan, so sana guys may natutunan kayo dun sa aking sekreto na sinabi ko na para sa inyo. At kung sa meron man kayong mga katanungan pa na gusto nyong malaman tungkol dito sa ating mga alagang rabbit, so yan, huwag kayong mahihiyang mag-comment, comment nyo lang. So sasagutin natin yan. Kung meron man kayong mga video na gusto nyong gawin ko, gagawin natin yan. So yan guys, maraming maraming salamat. Hanggang doon na lang muna. Bye-bye!